Mm. Di ba?
Kaya,
<laughs> Ang baho mo ah.
<laughs>
Palit yan sa pagod mo. <laughs> Pinagluto, pinaglaba. Kaya deserve mo. I love you, puppy.
mm, I love you too.
Mm.
Mm. Ayan mga ka-Onyx, no?
Ang sipag mo eh.
<laughs>
Ang sipag-sipag mo eh. <laughs> Alis ka pa.
Mm-mm. Yan mga ka-Onyx, no? Uh, paalis muna tayo ngayon. No? Kasi ibibili pa natin ng ilang kulang na gamot si baby, no? Yung pampakapit at ilan pang mga kailangan gamot. At the same time, mag-withdraw na rin tayo sa A T M para magamit ng ating mahal na reyna. Good morning mga ka-Onyx. Ngayon ay araw ng linggo, ano?
Tapos, abo mo naman, ang sabi, ang sabi daw ba naman, gusto ko makaharap si Joy.
Kaya dito tayo sa Krus na Ligas. Ngayong araw ay tayo ay pinakiusapan ng ating mahal na reyna, no? Na ang ulamin natin ay alugbati at medyo mga maliliit na isda.
Oo. Eh, di ba nga meron na si Joy Joy, meron siyang ano, meron na siyang, meron na siyang discernment.
Kasi alam nyo na, pagka buntis, medyo mabaho ang pangamoy, lagi nasusuka, kaya mapili talaga sa mga pagkain, ano?
Pinuntahan daw nila.
Kaya ngayong umaga, no, samahan nyo ako, punta tayo ng palengke dito sa Krus na Ligas, no, sa Talipapa, at hanapin natin yung kanyang mga ipinabibili sa atin para naman maging masaya siya, no, at para makain niya yung gusto at naayon sa kanyang sikmura at katawan.
Sobra daw mapagkunwari, day. Di ba parang pinili over na ganyan-ganyan, kinausap na nila. Sabi, oh, nandun na, nandun si Joy Joy. Hindi daw makatingin sa kanya. Ako, hinahanap mo ako. Tingnan mo ko sa mata.
Let's go mga ka-Onyx.
Nasisilaw daw.
So, ayan lang ang ating mahal na reyna, no?
Ako.
Kausap niya lang ang kanyang mga pamilya, kapatid.
Eh di ano, di pinili over na. Eh parang si Isaac daw kasi.
So, punta muna tayong palengke.
Tsaka si Joy Joy. Si Joy Joy daw pa.
Ito yung way natin mga ka-Onyx, ano, papunta ng Talipapa. Galing tayo sa bahay. Actually, mala actually maraming uh, daan, ano, doon mula sa bahay. Mga siguro mga tatlong kalsada ang pwedeng lusutan, ano, papunta ng Talipapa dito sa Krus na Ligas. Ito ang itsura ng uh, Krus na Ligas mga ka-Onyx, ano. Doon sa bandang dulo ay Talipapa na. Ito mga ka-Onyx, no, andito na tayo sa pinakatalipapa talaga. At maraming tao dito ngayon. Yan, ito yung itsura niya, no. Ito kabilaan yan ay maraming mga paninda. Gulay, isda, karne, prutas. Uh, oh. Kaya mga ka-Onyx, nakikita nyo, ano? Gulay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eto mga isda. Oh.
Cheese at saka sibuyas.
So medyo maraming tao lang talaga dito, ano, mga ka-Onyx. Siksikan, halos hindi na nakakadaan yung ating mga sasakyang four wheels. At ito naman yung simbahan, no, ng Krus na Ligas. Katabi niya lang dito yung barangay hall, ito. Ayan, sandali lang mga ka-Onyx ha. Ah, bibilin lang muna natin yung ah, pinabibili sa atin ng Mahal na Reyna. Balikan ko kayo mamaya. Ito yung terminal ng tricycle. Pabalik na tayo sa ating bahay, ano, mga ka-Onyx, at ibang kalsada naman yung dinaanan natin. Pabalik doon sa ating bahay, no? Naghihintay na ang ating mahal na reyna doon sa ating mga pinamili. Ito naman yung isang daan, ano, pabalik ng bahay natin. Iskinita naman ang madadaanan natin, mga ka-Onyx. So, dikit-dikit ang bahay dito pero matataas, malalaki. Nasa third floor, second floor, fifth floor, may sixth floor pa nga eh.
Ay, kaya ito pusa dyan. Amo?
Ayan, marami lang tayo mga sinampay na nadadaanan, ano. Kasi alam nyo dito sa Metro Manila, no, medyo sikip ang places, kaya ang mga sinampay, mga nasa daanan lang. So, dito na tayo, no, sa ating bahay. Second floor tayo, third floor, doon tayo aakyat. Ayan, meron pa rin kausap yung ating mahal na reyna, no?
Chismisan sa kapatid yarn. <laughs>
Uh,
Grabe talaga si...
ayan, ito yung ating mga napamili, mga ka-Onyx, ano, alugbati, no? Tsaka kalabasa. Ito yung request sa atin. No? Haluan na lang natin siya ng sardinas dahil yun ang gusto ng ating mahal na reyna. At sanay naman talaga kami, ako at siya, sa mga simpleng pagkain lang, pero masustansya. Ano po?
At syempre, yung maliliit na isda. Ito yung gusto niyang isda, no? Medyo <laughs> nasusuka daw siya dun sa mga sa mga malalaking isda. Ang gusto niya yung mga isda lang na medyo halos kasing laki lang ng daliri, ano?
Mamamatay siya. Masasacrifice yung katawan niya.
So yun lang yung kanyang request, kaya ito yung pinamili natin para sa kanya. Pero siya rin naman ang magluluto nito, no, mga ka-Onyx.
Ano daw yun eh, parang may, may ano yung tawag niluloko daw nila yun na parang hipon.
Tutulungan ko lang siya. Tayo lang ang namalengke para hindi siya masyadong mahirapan matagtag sa pagpunta sa palengke.
Yung sabi ng nanay na buhay tapos yung parang pag nagsusumbong yung gusto nila kumain ng ano,
So, ito mga ka-Onyx, ang aming ulamin ngayong lunch hanggang dinner.
pag hindi, yung nanay nila nanay.
Dahil nga araw ng linggo mga ka-Onyx, ano, kapag ka nandito kami sa Krus na Ligas, nagjo-join kami ng online Lord's Table Meeting, ano? At kapag kami naman ay nasa Calapan, sa Calapan City, kami naman ay nagjo-join ng face-to-face. Pero dahil araw ng linggo ngayon, dito sa Krus na Ligas, kami ng aking mahal na reyna ay nagjo-join ng online Lord's Table Meeting. Alam niyo mga ka-Onyx, no? Napaka-importante rin na balanse ang buhay natin. Dapat meron din tayong spiritual aspect. So pag araw ng linggo, dapat meron tayong oras, no, para sa Panginoon.
Anong boses?
Pasensya na mga ka-Onyx, ha, nagsermon pa yata ako. Pero yun yung reality at yun yung aming practice ng aking mahal na reyna.
The, the stronger, become the stronger part of our being. Now we can, we have that endurance now to run the race.
So, magjo-join lang muna kami ng Lord's Table Meeting bago kami magluluto ng aming tanghalian and kasama na yung dinner.
We are not running the race to be first. We are not compete, competing with each other.
Whenever there is a struggle between our soul and our spirit, we should always say, "Oh Lord Jesus, oh Lord Jesus." Amen.
We need God's dispensing. God needs to dispense Himself into us so that we can also be, can also have godliness.
The Lord Himself, you know, uh, wants us to exercise our spirit. And the spirit of man, which is the innermost part of our being, right, uh, was also an organ that uh, uh, is used to contain God, to contact God.
Eto mga ka-Onyx, ano, pwede na tayong mag-lunch kasi luto na yung ating uh, pananghalian. Medyo late lang yung ating pananghalian sa ngayon, ano. Uh, pinagtulungan namin ng aking mahal na reyna yung ating pananghalian na gusto niyang lutuin. So ito mga ka-Onyx, oh. Ayan mga ka-Onyx, no.
Tapos ano
Ito yung niluto natin, ano. So niluto ito ng aking mahal na reyna, no. Ah, uh, alugbati, no. Alugbati, kalabasa at hinaluan ng sardinas. Yan, napakasarap niyan mga ka-Onyx. Yan yung mga pagkain na typical na gusto namin kainin, ano, ng aking mahal na reyna. And of course, nagluto na rin tayo ng uh, paksiw, no? Yung maliliit na isda. Ito yung gusto ng ating uh, mahal na reyna, kaya nagpaksiw tayo, no, ng maliliit na isda. At ganoon din, syempre, isa sa mga request niya, iprito, no? Pritong mga maliliit na isda. Yan, nakapagluto na rin tayo mga kainags. Kaya ready na tayong kumain, ano, habang nanonood ng vlogs ni Kainags. Ayan mga ka-Onyx, no? So, ito yung ginagawa namin dito habang nagla-lunch, no?
Sa sobrang lamig, yan, pinoprosen niya yung, kasi siyempre minsan may mga nahahalong mga tubig sa gasolina.
Nanonood kami ng vlog ni Kainags. So Kainags, ano? Good day and good vibes sa'yo dyan sa Canada.
Pag na-frozen, sobrang lamig ng frozen
So kain muna kami mga ka-Onyx, no? Ayan mga ka-Onyx, no? Tapos na tayo mag-lunch ngayon. Kaya ngayon, ang gagawin naman natin ay magiging labandero ulit tayo, ano? Maglalaba tayo <laughs> ng ating mga labahin, mga damit na ginamit, lahat ng mga uh, kasuotan na ating ginamit. So kailangan naman, kailangan din, kailangan nating labahan mga ka-Onyx. Pasensya na, nabubulol ako mga ka-Onyx, ano? Nabusog lang ako dun sa niluto namin ng aking mahal na reyna. Ang ating mahal na reyna, nandun siya ngayon sa third floor, ano? So siya yung maghugas ng pinggan and then ako naman ay maglalaba ako ng mga labahin natin. Pero yung ating mga labahin, ano? Itong mga labahin natin itong mga ka-Onyx, ano? Puro labahin ko lang yan, ano? Walang labahin dyan ng ating mahal na reyna. So yung mga labahin ng ating mahal na reyna, naroon siya, no, sa Antipolo Rizal at saka yung iba, nandoon sa Calapan City, Oriental Mindoro. Yung mga labahin ko lang aking lalabhan ngayon. Siguro may ilan lang siya mga labahin na napasama, mga ilang piraso lamang. So kahapon ay ako ay nagbabad na, no, mga puti nating mga labahin, ano, mga ka-Onyx, kasi yun yung ating mga uniform na uh, ginagamit sa ating opisina every Monday. Kailangan naka-white kami. So matagal ko siyang hindi nalabhan, kaya naipon siya. So nagbabad na ako kahapon. Ayan, no, mga ka-Onyx. So, yan, kita nyo, no? So kukusutan ko na lang ngayon yan at aking isasampay na. And then yung iba, nalalabahan natin yung mga bedsheets at yung iba kong mga ginamit na mga damit ay lalabahan na rin natin dito sa washing machine na to. Yan, may washing machine din tayo kahit paano mga ka-Onyx, ano? Kita nyo? Okay? Start na tayo. Nakapagsimula na tayo maglaba at kasalukuyan ng umiikot ang spin ng, syempre, washing machine. So, makikita nyo yung mga ka-Onyx, ano? Ah... Uh, Alam niyo mga ka-Onyx, ano, itong bahay na to, no, itong second floor na to. Narito tayo ngayon, no, sa second floor ng aking tinitirhan dito sa Cruz Ligas, Quezon City. Kapag ka may mga bisita, dito sila tumutuloy, no. Yung aking anak, no, ang aking unika iha. So siya ay dito tumuloy sa, sa ito, sa kwartong ito, no. Itong sa second floor na to, no, nung siya ay nagbakasyon dito, no. Nakaraang December break lang, no, nung holiday season, nandito siya natulog. So ito yung kanyang kwarto mga ka-Onyx, tingnan niyo. Yan. Yan. Kita niyo, no? Diyan siya natulog, ano? At yung iba nating mga kasamahan sa opisina na walang matulugan, no? Dito sila nakikitulog sa bahay na to. So kumpleto rito mga ka-Onyx, no? Maliit lang to, no? Pero merong C R, merong lababo, and ito, merong sala. At syempre yung pinakita ko sa inyo kanina, yung kwarto, meron din.
So, ito na yung ating mga labahin, ano, mga ka-Onyx. So, yan. So, may mga bedsheets tayo, no? Yun yung mga pinagpalitan ng mga nakitulog dito ng mga bedsheets, no? Kasama rin yung bedsheets ng ating unika iha at yung bedsheets natin ngayon, no? Nagpalit tayo ng bedsheets natin sa third floor dahil yun ang bili ng ating uh, mahal na reyna. Medyo inaanay na lang talaga ito mga ka-Onyx, no? Itong uh, second floor na to. Makikita ninyo, no? <laughs> May mga pinagdaanan ng anay. Actually, hindi ko kasi ito tinirhan at hindi ko siya pinaupahan ng matagal na panahon. Kaya, ayan ang nangyari. Nagkaroon ng mga anay. Kaya ngayon, uh, hindi ko man siya pinaupahan. So, ginagamit ko siya na washing area. So, every time na maglalaba ako, nandito ako. At every time na may bisita, sila yung gumagamit, ano. Kaya kahit paano naman ay eto, mapakinabangan at hindi siya mabulok, no? Dahil uh, tinitirhan ng mga anay. So pagka meron tao, hindi masyado makapenetrate yung anay. So yan po mga ka-Onyx, wala na yan, ano? Parang bakas na lang yan nila ng anay. Ang tindi talaga ng anay, oh. Kita nyo yan, ano? Pati pintura, kaya niyang tanggalin. Alam nyo mga ka-Onyx, ano? Nung nag-umpisa ako sa aking trabaho, ano? Halos ito ang naging pangalawa kong bahay. Nung nag-umpisa ako sa Department of Agriculture, so dito ako, galing ako ng Murta Demonstration Farm, no? Nakwento ko na sa inyo. Um, nung ako ay nagkaroon ng item na permanent ako, dito ako nalipat, ano, sa Quezon City. From Murta Demonstration Farm sa Occidental Mindoro, na-transfer ako sa Marinduque. At from Marinduque, ako ay na-promote, ako ay napunta sa Quezon City. So una ko naging bahay, tahanan. So nakitira ako sa aking kapatid, no, kay Mister Accountant, no, sa kanyang apartment. Isang buwan ako doon, ano, and then nakahanap ako ng maupahan dito sa U P campus naman. Katabi lang yan ng Krus na Ligas, ano. So doon ako, nagtagal ako siguro halos mga one year, uh, two years, no, two and a half years. And then yung aking tinitirhang bahay, no, nakadalawang inupahan din ako sa U P campus. At yung aking tinitirhang bahay ay nagkaroon ng ako na kasama. No, hindi naman kasama sa loob ng kwarto, kasama sa loob ng isang bahay, pero tig-isa kaming kwarto. Kaya lang medyo may pagka-privacy lang ako at mas gusto ko nung kahit maliit lang na kwarto, no, basta sarili lang talaga siya. Merong sariling C R, merong sala at maliit na kwarto, kontento na ako doon. Kahit wala nang sala, mga ka-Onyx, no, basta meron lang C R at kwarto na matutulugan. Kontento na ako doon. Kaya dahil doon, Naghanap ako ng pwede kong malipatang iba na ako lang talaga mismo. So sa kakaikot ko, dahil katabi lang itong Krus na Ligas ng U P Campus, galing ako doon. So nakita ko itong bahay na ito. Isinasangla ng may-ari. Kaya ginrab ko yung opportunity. So sinangla sa akin ng forty-five thousand. So wala nang bayad ng renta nun. Dahil sangla nga sa akin, ano, uso kasi yung dito mga ka-Onyx, no? Dito sa Krus na Ligas, sangla, no? Benta dati, no? At gano'n yung ginawa ko nung isinangla sa akin ito. So wala akong binabayarang renta. Bagkus naghihintay lang ako na maibalik sa akin yung pera. So nakikinabang ako sa bahay and then hinihintay ko rin na maibalik sa akin yung forty-five thousand na sangla dito sa bahay na ito. Doon nag-umpisa, kaya nakatira ako rito, nagtagal ako dito mga ka-Onyx, no? Dito mismo sa second floor na to. Yan. Halos pina-renovate ko na lang siya, pinaganda ko siya. Kaya nagtagal ako dito sa second floor na ito. Mm.
Mm-hmm. <laughs> Di ba?
Kaya,
<laughs> Ang baho mo ah.
<laughs>
Palit yan sa pagod mo. <laughs> Pinagluto, pinaglaba. Kaya deserve mo. I love you, puppy.
mm, I love you too.
Mm.
Mm. Ayan mga ka-Onyx, no?
Ang sipag mo eh.
<laughs>
Ang sipag-sipag mo eh. <laughs> Alis ka pa.
Mm-mm. Yan mga ka-Onyx, no, uh, paalis muna tayo ngayon. Uh, kasi ibibili pa natin ng ilang kulang na gamot si baby, no? Yung pampakapit at ilan pang mga kailangan gamot. At the same time, mag-withdraw na rin tayo sa A T M para magamit ng ating mahal na reyna. Naubusan na siya ng cash, ano? Kaya iwan muna natin siya.
Libre yun. <laughs>
<laughs> At tayo ay pupunta ng Philcoa habang nandito tayo sa Krus na Ligas. Magkaroon siya ng cash bago siya bumalik ng Antipolo Rizal para hindi na siya mahirapang uh, mag-withdraw pa sa A T M, no? Katatapos lang natin maglaba, no? Kaya medyo pagod ng konti. So kailangan pa rin natin umalis dahil pagbalik natin, pupunta ulit tayo sa kabila kasi may mga ilan tayong aasikasuhin mga investment doon. Kaya dapat ma-monitor, ma-supervise natin para hindi mapabayaan. Okay? Paano? Mahal na rin na.
Bye, ingat. Hindi na ako titingin. <laughs> Oh. Thank you sa kasipagan for today.
Okay.
<laughs> Hindi ko na kayang gawin yan. <laughs>
Siyempre naman, naintindihan natin yan, ano, mga ka-Onyx, kasi siyempre, pagka nagdadalang tao talaga, mahirap kumilos, mahirap ang katawan, nagsusuka, naduduwal, nahihilo, kaya kailangan maintindihan natin yung ating mga mahal na reyna, no, na gano'n ang sitwasyon nila, kaya hindi natin sila dapat masyadong pinapahirapan o pinapagtrabaho muna. Kaya konting tiis, kailangan tayo muna mag-take over.
Sure, sure, sure. Mm, alis ka na.
Mm. Ayan mga ka-Onyx, no, dito tayo dumaan sa isang uh, kalsada, no, yung medyo masikip lang.
Ang labas natin ito ay doon na mismo sa terminal ng tricycle at simbahan. Sakay tayo ng tricycle dito mga ka-Onyx. Kuya Philcoa. Ayan, dito na tayo sa Philcoa mga ka-Onyx, no? So, diretso lang tayo ng uh, Mercury Drug para makabili tayo ng gamot na kailangan. So, dito lang yung banda mga ka-Onyx, no? Puntahan natin. Ito yung overpass dito. Ayan, no? Oh my God. Sarado na pala ang Mercury dito. Sarado po. Sarado mga ka-Onyx, no? Yung Mercury, kaya punta na lang muna tayo sa A T M. So, narito tayo ngayon sa overpass, no, ng Philcoa. Ito yung makikita natin sa kanang bahagi mga ka-Onyx. At sa kaliwang bahagi naman, ito yung makikita natin, no. So, nandyan yung circle. Ayun, no. Kita nyo, no, yung circle. Diyan kami nanggaling ng aking unika iha noong kamakailang araw. So, ito yung lugar na Philcoa na tinatawag, ano. Sa bandang kanan, yan ay itsura, oh. Merong A T M dito banda mga ka-Onyx, ano? Kaya puntahan natin siya para makapag-withdraw tayo ng cash. Ito yung overpass ng Philcoa. Doon tayo nanggaling kanina sa dulo, ano? Ito mga ka-Onyx, no? Merong land bank dito. At dito tayo mag-withdraw ng cash. Mahaba lang ang pila yata, ano? Ah, konti lang naman. Ayan mga ka-Onyx, tapos na tayo mag-withdraw, ano? Naka-withdraw na tayo ng cash natin para sa ating mahal na reyna.
So, pabalik na tayo ngayon sa Krus na Ligas, no? Sa ating mahal na Reyna, sa bahay. Dito tayo mag-aabang ng tricycle mga ka-Onyx, no? Dito ang abangan ng tricycle papunta ng Philco, ah, ng Krus na Ligas. Krus na Ligas na po tayo. Tabi lang dyan, kuya. Para lang po. Yeah. Salamat. Ito yung isang daan papapunta ng bahay natin, ano, dito sa Krus na Ligas. Pagbaba ng tricycle, yun lang yung dadaanan natin. Then ito yung ating lulusutan papunta dito sa ating tinitiran. So ito na tayo, paakyat na tayo sa taas, ano, mga ka-Onyx.